So, ayan guys, welcome back to my channel. Ngayon guys, ay naimbitahan ako ng ating bagong asukal de papa. Ayan. <laughs> So, nimbitahan niya ako. Meron daw siyang bagong regalo sa akin. So, pupuntahan na natin siya ngayon. Tara na guys, punta na tayo. Excited na ako kung ano yung bagong iriregalo sa akin ng aking bagong asukal de papa. Let's go! So, ito na nga guys, nandito na ako sa MRT at papunta na tayo. So, ayan guys, malapit na malapit na tayo. Ayan, at inaantay na tayo ng aking asukal de papa. Ito na nga yung regalo ng ating asukal de papa. Ayan, susubukan na natin. Akalain, akin talaga to. Seryoso ka, akin to. <laughs> So, ayan, tuwang-tuwa ako guys. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda nito. Ang ganda-ganda ang kotse nito guys. At talaga namang nakaka-inlove. So, akin na daw to guys. Ayan, hindi ko talaga sure kung totoo to. Kung, ay nako guys, sobra ayan. Ipagdadrive na tayo ng aking asukal ni Papa. So ayan na guys, sakay na tayo. Tingnan nyo naman, napakaganda at napakakinis ng kotse na to. Oh, grabe ang tunog, napaka-masculine.
Gising ka na. Gising ka na, tanghali na. Uy, uy, gising na, gising.
Hindi ka naman, sasakay na ako eh. Ba't ginising mo pa ako? Kabwisit naman.
Tanghali na, di ka pa gumigising.
Pinasakay mo man lang sana. Sasakay na ako, may kotse na ako eh.